Uy, nandiyan na pala kayo guys. <laughs> So eto nga pala, nagpagas nga pala ako kanina dito ng aking ibebenta na monster truck. Ayun oh, kasi may nakausap na kasi akong tropa. Sabi daw niya magkikita daw kami dito sa may gas station malapit sa 7-Eleven. Oh, teka. Eto na ba yun si tropa? Uy, tropa, ikaw ba yun? Naku, naku, akala ko siya na yung bibili sa atin kasi binibenta ko na itong monster truck ko. Oo nga pala guys, bago nga pala natin sakyan to at makita nyo kung gaano kataas yan guys, eh make sure muna na nakapag-subscribe ka na dito ha, at nakapag-like ka na rin ng video, okay? At dahil nagawa mo na yung dalawang yun, tara, ililibot ko kayo dito guys. Ayun, oh, grabe, tignan nyo naman, puro bakal yan boy. Sobrang ano nito, tibay. Ayun oh, ang laki ng gulong, tapos yung pinaka-preno niya, pati yung suspension, eh, sobrang laki. <laughs> Kaso nga lang guys, parang di yata sisipot dito yung kausap ko ah. Tara, sumakay na nga tayo dito guys sa may ano natin, monster truck. Ayun oh. Uy, sayang. Kapag nabenta natin to, eh wala na tayong ganitong malaking sasakyan. Ano, gusto nyo ba ibenta pa ba natin to guys? O i-keep na lang natin para pwede tayong makagamit at pwede natin ilusob dito boy oh, sa may dagat. Tignan nga natin guys kung teka. <laughs> Ang bilis naman ni tropa. Try nga natin guys kung pwede ito dito sa may pinakadagat guys. Eh teka, eto nga oh. Tignan natin kung lulubog ah. Uy, grabe. Siyempre dito pa lang ako sa mababaw, pero kapag sobrang lalim na, oh no, hindi na yata kaya guys. Lulubog na yung pinakagulong natin tsaka yung pinakasasakyan. <laughs> Naku, naku, wag na natin to ituloy guys. Oh no. Pumunta na tayo dito sa may shop guys. Tignan na lang natin kung may mga bagong tinitindang mga sports cars tsaka mga motor. Wala na kasi yung mga big bike ko eh. Kinuha nila guys. Oh no. Wait lang, park nga muna ako dito. Ayan, park natin <laughs> guys. Grabe, pag nagpa-park ako dito ng monster truck, dalawang slot yung nakukuha natin. <laughs> Ayun oh, imbis na dito lang ako, eh nakukuha ko pati dito. Ganun kasi kalaki ang monster truck na dala ko boy. Pero teka, tignan nyo guys oh. Wow, ano to, bago? Parang ito ata yung binili natin dati na ano ah, parang jet na ano, kotse. Napakaastig pala nun. <laughs> Silipin nga natin dito yung mga sasakyan. Open sesame. Paglalaruan ko muna tong pintuan guys. Ayun, sara, bukas, sara. <laughs> Maubos battery na ito mga tropa pag lagi natin tong ginagawa. Pero tara, silipin natin dito yung mga sasakyan no. Yun oh. Uy, meron pala dito itong bagong tambayan ah. Ano to boy? Nagbebenta sila ng mga panyo. Oh no, para saan naman yung mga panyo na yan? Pamunas ng mga ano, sasakyan kapag nag-car wash sila. <laughs> Baka ganun nga yun mga tropa. Pero tara, silipin pa natin dito sa may pinakalikod. Check natin guys. Ah, walang bago. Pare-pares lang katulad nung dati. Pero teka, bossing, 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 okay lang ba kahit pinaglalaroan yung pinto doon? Di ba maubos yung battery niyan?
Huwag mong paglalaruan yan boy, baka malobat. Eh di na kayo makakapasok dito at makakatingin ng mga binibenta ko mga sasakyan.
Oh no! Ayaw nga pala no. Sige bossing, pasensya ka na sa ginawa ko kanina. Silip muna ako nga kung may mga bagong sports car dito. Eto guys, silip tayo ng mga bagong sports car natin. Ayun oh. Uy, meron palang motor eh. Kaso di ko trip yung ganitong klaseng motor. Parang old model. Tsaka napakaliit naman ng gulong niya. Parang hindi siya big bike. Oh man. Pero meron ako dito 2.9 million. Tara, check nga natin guys kung ano yung pinakamahal na pwede nating mabili dito. Wait lang. Parang wala akong makita ah. Naku, naku, papangit. Mamaya na lang ako siguro titingin pa ng mga kotse, no? Tara, lumabas na muna tayo dito. Teka, nasan na yung monster truck ko? Yun, no? <laughs> Okay, apakastig niyan. Ay, may naisip akong puntahan guys. Bumili kaya muna tayo ng ano, ng boat, no? Tingnan natin kung pwede tayong bumili ng boat tas gamitin natin doon sa may parang falls. Naisip ko yun dati pa eh. Kaya tara, gawin natin yun. Kaso nga lang magagabi na. Siguro bukas na lang, no? Magpapaayos na lang muna ako netong monster truck. Baka may pwede pang palitan dito. Tara, tara, dali natin to sa may ano, loob ng mechanic shop boy. Ayan, sakay na tayo sa may monster truck natin. Tapos, i-drive natin papunta dito sa customization. Kaso nga lang boy, kasya ba to? Oh no, hindi yata to kakasya. Pero sige, try natin. Kasya ba yan? Kasya yan. Hoy, bumukas ka. Ayan na guys, oh. Nakapark na siya sa may loob. Kaso nga lang parang sumasayad yata yung bubong ng kotse ko dun sa may bakal na color blue ah. Oh man. Pero parang hindi naman guys. Tara, check natin yung pwede natin palitan dito. Try nga natin gawing color yellow to mga tropa. Ayan, gawin natin yellow. Ayun oh. Teka, ayoko ng ganyang yellow. Gusto ko yung dilaw na dilaw. Ayan, ayun. Ganyan, ganda. Teka, mga ganito siguro. Ayan, ganyan na yellow ang gusto ko. Parang katulad dito sa may damit natin. Tapos yung color ng rim natin, pwede natin gawing, ano ba maganda, red or black? Anong sa tingin nyo guys? Pili kayo mga tropa. Pero parang mas maganda ata pag color ano ah, red na lang kaya. Oo tama, red na lang. Okay na to boy. Okay na siguro to, no? Tara, tignan natin to sa labas mga tropa. Ayan guys, tignan nyo, nailabas na natin boy. Ayun no, kaso nga lang hindi natin matetesting yung pinakailaw nitong monster truck ko. Kasi kung mapapansin nyo naman, eh wala namang ilaw to guys eh. Pang off-road lang kasi ito, tsaka pang umaga. Kaya pag sumakay tayo dito guys, wala tayong headlight. Oh man. Pero ayos lang yan kahit wala tayong headlight, no? Meron naman tayong busina. <laughs> So hihintayin ko muna siguro mag-umaga guys. Tapos rekta agad tayo doon. Balls, let's go! Uy, eto guys, malapit na tayo, no? Kasi bumiyahe na ako, magliliwanag na rin kasi. Nakikita nyo ba yung araw sa likod ko? Goods na yan boy. So ito, liliko na nga pala tayo dito sa may boat dealership mga tropa. Ayan, baba na tayo dito. Tapos bibili kasi ko ng maliit na speedboat. Teka, park nga muna ako dito. Kasi kung mapapansin nyo dito mga tropa, eh wala na ako masyadong kotse. Ito na lang yung mga sasakyan ko, konti na lang, no? Kaya mamaya, eh bibili tayo. Pero susubukan ko muna dito kumuha ng isa pang maliit na speedboat. Mura lang naman yata yun guys eh. Check natin. Eto boy, oh, ang mura lang oh. 30,000 lang to. Okay na to. Pwede natin itong mabili. Pili tayo ng kulay. Ano kaya maganda? Uy, parang maganda tong orange ah. <laughs> Or di kaya white na lang. Pero maganda kung puro yellow. Sige, yellow ang bibiling ko. Let's go.
Nakakuha na ako mga tropa. Pero syempre, kailangan muna natin itong i-testing. Baka mamaya kasi kapag di na naman gumagana to, di natin maibabalik agad. Eh dito na natin subukan sa may pinakadagat nila. Tara tara, pumunta tayo dito sa may pinakadulo at dito na natin ilalabas guys. Tara, ilabas na natin. Eto yun boy oh. Oops, lumabas ka. Oh, teka, bakit ayaw? Oh man, ano ba? Ayan, nice one. Eto guys, oh, nakasakay na tayo sa speedboat. Uy, mukhang okay naman no. Okay na to, dali natin to dun sa may falls. Ay lang talaga yung balak ko eh. Tinesting ko lang siya dito. Pero siguro si shortcut na lang ako dito sa may dagat. Papunta ron boy, let's go. <laughs> Napakabilis pala na ito. May nitro ba to? Oh man, wala pala tong nitro. Pero sige, pwede ba natin isampa? Naku, naisampa ko. Oh no, mali yung ginawa ko dun ah. Eto guys, malapit na tayo sa wakas. Konti na lang at makakarating na rin. So dito nga lang pala yun, no? Meron ditong secret na falls. Ayun, nakita nyo ba yun? Diyan ako maliligo. Excited na ako boy. Takbo. <laughs> Excited na ako maligo dito guys. Ayun, no? Talon. Uy, ang sarap lumangoy-langoy. <laughs> Nakikita nyo ba? Ang galing-galing ko lumangoy at saka magpalutang dito. Oh no. <laughs> Langoy, langoy. Para akong ano, pating oh. <laughs> Para palang dolphin at saka tsarena. Ayan, nandito na tayo sa may pinakatuktok. So ang gagawin ko kasi dito guys, eh lalabas ko yung speedboat ko. Dito ako lalaruin yun. Tara, subukan nga natin kung pwede. Ayan oh. Uy, pwede. Nice one. Tara tara, mag speedboat tayo dito. Uy, parang papatalunin ko ata to dito guys ah. Talon. Uy, grabe, pinatalon ko nga dun. Ito pa, meron pa ditong malalim. Talon. Uy, umikot-ikot boy. Astig. Pero wait lang, speaking of talon, parang may naisip ako. Bili kaya ako ng pinakamalakas na sasakyan na sports car at papatalunin ko sa mataas na building. Okay, ganda nung naisip kong yun mga tropa. Tara, gawin natin yun. Pero bago ang lahat, eh wag mo kalimutang i-like dahil sa ideya na yun, eh tara, gawin na natin. Pumunta na tayo dun sa bilihan ng sasakyan. Gagastos na tayo ng malaking halaga para sa hypercar. Let's go! Oh man! Eto guys, malapit na tayo sa may shop. Teka, park nga muna siguro ako dito ng paatras para astig. Ops, bali yung pagka-park ko dun ah. Okay na yan, kahit tabingi-tabingi. <laughs> Pero wait lang boy. Wow, grabe, tignan mo yung kotse nito. Ba't ganun, tabingi din yung kanyang gulong. Ayun oh, nakatabingi yung gulong nito ni tropa. Tsaka yung driver, napaka-pogi. Wow, ang pogi naman ng driver na to mga tropa. Sana all pogi. <laughs> Pwede ba ako makisakay dyan? Tropa, pasakay naman ako. <laughs> Eto guys, nakasakay tayo dito kay Pogi. Ang ganda pa nung kanyang suot. Ang galing niya magmaneho guys. Nagpa-park siya. Kahit tabingi yung gulong niya. <laughs> Pero tara, wag na natin istorbohin to si Tropang Pogi. E pumasok na tayo dito sa may loob ng bilihan ng mga kotse. Kasi bibili na ako ng hypercar na sa The Fast and the Furious. Meron kasi kong alam dito. Tara. Eto guys, hanapin natin yung 2.3 million ata yun eh. Ito, 2.3 million. Grabe. Ito yun sa The Fast and the Furious. Kung alam nyo lang.
Yung pinatalon sa may mataas na building. So gagawin din natin yun. Tara, color red na lang yung bilhin natin kasi ganun din naman yung kulay na yun. Tara, purchase na natin to mga tropa. Grabe, nabili ko na boy. Tignan nyo yung pera ko mga tropa, 500 na lang natira. Pero ayos lang yan, nakabili naman tayo ng hypercar sa The Fast and the Furious. At papatalunin natin yun sa building katulad nung ginawa nila. <laughs> Teka, spawn na natin syempre. Excited na ako. Eto na, ilalabas ko na guys ha. Ayan oh. Uy, teka, ba tayo mailabas? Ah, may nakaharang daw dito mga tropa. Tara, dito tayo pumesto sa may bandang kalsada. Eto na, ilalabas ko na sa may kalsada guys ha. Eto na boy. Boom! Grabe. Ang ganda pala nito sa personal. Tignan nyo, parang ano, parang hypercar na hypercar. Tulad ng sabi nila, isa daw tong beast supercar. So yan nga tropa, ito yung pinatalon sa may Fast and the Furious eh. Check nga natin yung loob nito. Uy, grabe yung tunog ng tambutso guys ah. Napakamamaw. Tara, check natin yung loob syempre. Ayun oh. Uy, halagang 2.3 million. Eh pwede na boy. Testing nga natin yung bilis nito. Uy, grabe ang tulin. Oh man. Stop muna tayo. So ite-testing ko muna yung bilis nito. Uy, grabe, pumuputok yung tambutso eh no. Teka, nasa na yung ano, tambutso? Naku, ayaw nang lumabas nung apoy ah. Tara, palabasin ulit natin yung apoy. Nitro, ayun oh, bug. Labas ka na apoy. Nasa na yung apoy? Oh man, ay no. Umangat pa yung likod kapag nagpe-preno ay no. Uy, astig preno. Ay hindi, nawala. Bakit naman nawala? Kanina lumalabas eh, no. Uy, umaangat tas preno. Uy, galing. Okay, so plano natin, papatalunin natin yan sa mga building. Tara, humanap na tayo ng mataas na building dito guys. Let's go. Eto guys, nakakita na ako ng building. <laughs> Pero cute lang to na building ngayon no. Di ba mga building naman to guys. Meron pa dito. Ito, may building dito na kaya natin akyatin. Ayan no. Inaakit ko na nga yung building mga tropa. Teka, paano ba makakit sa taas? Ayun, nakakit na ako. Pero joke lang yun guys. Maliit na building lang to. Dapat yung totoo. Pero pwede man natin maglabas ng kotse dyan. Try nga natin. Labas tayo ng kotse. Uy, kaso nalalaglag. Hindi pwede guys. Dapat yung totoo. Oh man. So tara, ang gagawin ko, maglalabas muna ako na itong eroplano para makahanap tayo ng building na malaki. Tara, samahan niyo ako mga tropa. Let's go. Paangatin na natin yan. <laughs> Yun o, napaangat ko na yung aking malupit at mamahalin na jet. Hanap na lang tayo ng mataas na building dito guys. Teka, saan kaya may mataas? Eto, parang mataas yata yung building na to. Uy, pwede, pwede. Eto guys, dito natin sisimulan. Magpa-park muna ako guys. Teka, ayan, ayan, park, park, park. Okay, okay na ako dito. Talon. Nice one. So dito natin papatalunin ang hypercar. Uy, grabe boy. Dala-dala na natin dito yung hypercar na pinatalon sa The Fast and the Furious. Ayun oh, kitang-kita nyo naman at napakataas niyan. Kaso nga lang boy, parang may mas mataas na building dun na. Susubukan din natin dun guys ha. Pero bago yun, ang ganda ng sinag ng araw. Kaya simulan na natin no boy, patalunin na natin. Handa na ba kayo? Ako kasi handa na. Let's go! Nitro!
Tignan natin. Uy, ang lupit. Nakita niyo ba yun? Parang ganun na ganun yung nangyari sa The Fast and the Furious. Ang astig. Pero tara, ilabas pa natin yung ating malupitang mamahaling jet. Gusto ko subukan dun sa may mas mataas pa. Tara mga tropa, pumunta tayo dun sa may mataas na building. Eto, may nakita kasi ako na mas mataas. Ayan oh, yung katabi na itong color, ano, yellow. Tara, bago sumapit yung dilim, kailangan magawa na natin to boy. Ayun oh, meron pang babaan dito ng helicopter. Ayan, okay na to. Oops, uy, oh man, ikot-ikot ako guys. <laughs> Nako, sumobra ako. Tara, balik tayo doon. Dito na ako boy. Kaso inabot ako ng gabi. Magpapalipas ako ng ano dito ha, para mamayang umaga testing natin ulit.
One eternity later.
Eto guys, paano na naman yung araw, pasikat. Tara, subukan na ulit natin to. Kaso nga lang boy, meron ditong harang. Paano na to? Eto guys, naisubukan kong isampa. Ayun nga natin kung gagana. Let's go! Naku, naku, nahihirapan siya boy. Let's go, Nitro! Naku, ayaw guys. Oh man. Eto na lang guys, testingin natin to. Anong mangyayari? Ayan oh, pwede na to boy. Naku, sumabit naman ngayon. Eto na boy. Oh no! Grabe yun. Kaya huwag niyo kakalimutan i-like at subscribe ang ating video kung nag-enjoy kayo doon. Let's go!